Good morning! Kahit hapon na talaga. Welcome ulit sa episode 2 ng PhotoRide. Rides muna tayo at syempre may kasamang pitik. Yan, napaka-cool ng reflection nito. Ang ganda niya in my opinion. So rides tayo dito sa may Ilog Putol. Nakita natin yung mga tagak. So syempre, pitik-pitik din. Diba? Gandang tingnan ng mga tagak. Busy-busy sila. Ganda nung panahon ngayon para mag-jogging, mag-rides. Saktong-sakto talaga. Sariwa yung hangin, maganda yung tanawin. Yun lang, nakakalungkot. Marami pa rin basura. Yun, sana magkaroon tayo ng disiplina rin kasi para mapanatili natin yung ganda ng kapaligiran. Kaya hanggat maaari, yung mga basura natin, ibulsa na lang natin at itapon sa tamang tapunan. Okay, next spot. Dito naman tayo sa may munisipyo ng Pangil. Dati sa mga plaza rin kami naglalaro eh, sa streets. Pero alam mo yun, maraming skateboarders dito sa atin na talagang may gagaling pa at mag-i-improve pa talaga kung may maayos tayong facilities. Yun, sana soonest magkaroon tayo ng skate park dito. Pangarap ng maraming skaters yan. Para nasa safe space lang tayo naglalaro, di ba? Ito, ang cool nito, si Kuya. Kaso hindi ko nakuha yung pangalan niya. Kita ko yung bike niya.
Nice bike.
Sobrang solid.
Kumbaga ito kasi, gulong talaga to.
Okay.
Na size 16 yan. Ngayon, araw-araw kong napasok sa trabaho, araw-araw service, ang ginawa ko, kinonvert ko sa size speaker. Tapos, siyempre, ang common na speaker is square or rectangle. Ang ginawa ko, round.
Round.
Para hindi pa rin siya magkalayo dun sa ano ng LowRider.
Solid. Brother. Yung unang-una. Panalo. You know. <laughs>
Ito boss, eh, ano mo yung ano?
Yan.
Lowrider na.
Yan pala yung LowRider, oh.
Nakakatuwa rin pala gumawa ng mga ganitong klaseng videos, no? Kasi nagkakaroon ka ng friends na may natututunan ka rin bago, may nakikilala kang bago. So, ayos din, ayos din.
Solid, solid.
Salamat, salamat.
Solid, solid. Ingat sa ano, sa ride. <laughs> Solid.
Yun, so, ba't ko nga ba ginagawa to? Well, doon sa first episode, yun nga, sabi ko, di ba, hindi rin ako masyado nakapag-shoot at focus ako more on video editing. Maganda rin pambasag talaga to sa routine at isa pa, itong past few days, medyo challenging kasi nagkasakit ang mga bata. So, sleepless nights, yung stress at pag-aalala, pag-iisip sa kanila. Ngayon, okay-okay na naman sila. Nakakatuwa na nakaka-recover na sila. And thankful ako kay Momsi kasi, yun, sa support. At salamat din dito dahil nagsisilbing therapy ko na rin. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!